Isa sa mga hindi gaanong napag-uusapan sa mga misteryo ng Biblia at sinaunang panitikan ay ang Ziz, isang nilalang na sinasabing halimaw ng himpapawid. Hindi ito katang-isip lamang ng mga alamat, kundi bahagi ng mas malalim na simbolismo ng kapangyarihan at paghuhukom ng Diyos. Pero ano nga ba talaga ang Ziz? At bakit ito tinatawag na tagapangalaga ng kalangitan? Kung gusto mo pa ng mga kwento at misteryo sa pananampalataya, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para sa mga susunod naming uploads. Simulan na natin ang paglalakbay sa lihim ng Ziz. Ang Ziz ay isang nilalang na matatagpuan sa mga Hudyo at apokripal na literatura, partikular sa mga Midrash at Talmudic na sulatin. Ayon sa mga ito, ito ay isang dambuhalang ibon na may pakpak na kayang takpan ang buong langit. Kabilang sa triyong nilalang ng Diyos sa kanyang paglikha ng mundo, kasama ng Behemoth, halimaw ng lupa, at Leviathan, halimaw ng dagat, ang Ziz ang sinasabing tagapamahala ng himpapawid. Ayon sa ilang ulat, ang Ziz ay napakalaki, kaya't kapag ito'y lumilipad, natatakpan ng araw at nagkakaroon ng dilim. Sinasabing nilikha ito ng Diyos upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa mundo. Hindi ito simpleng alamat. Ang mga iskolar ng pananampalataya ay nagtatalakay kung ito ay simboliko, isang literal na nilalang, o bahagi ng mas malalim na hiwaga ng Diyos tungkol sa cosmic order ng kanyang nilikha. May mga pagsasalarawan na nagsasabing ang itlog ng Ziz kapag nahulog sa lupa ay kayang makawasak ng buong syudad. Kaya't sa dami ng kapangyarihan nito, ito ay iniuugnay sa proteksyon at potensyal na pagkawasak. Habang hindi ito binabanggit sa kanon ng Biblia, may mga tekstong rabiniko at sinaunang komentaryo na tumutukoy sa presensya nito sa plano ng Diyos para sa paghuhukom. Ito rin ay nakikita bilang simbolo ng proteksyon sa kalangitan na may kaugnayan sa kapangyarihan ng Diyos laban sa mga puwersa ng kasamaan sa espiritual na mundo.
Sa larangan ng sinaunang paniniwala ng mga Hudyo at Kristiyano, may tatlong higanteng nilalang na madalas iugnay sa isa't isa, ang Ziz, ang Behemoth, at ang Leviathan. Hindi sila basta katang-isip lang, kundi may malalim na simbolismo sa bawat isa. Ayon sa Talmud at iba pang apokripal na aklat, silang tatlo ay nilikha ng Diyos upang kumatawan sa tatlong bahagi ng nilikha: kalangitan, kalupaan, at karagatan. Ang Ziz ay iniuugnay sa himpapawid, isang higanteng ibon na sinasabing kayang takpan ang araw sa laki. Katulad ng Behemoth na naghahari sa lupa at ng Leviathan na umuukupa sa kailaliman ng dagat, si Ziz ay inilalarawan bilang tagapangalaga ng langit. Sa ganitong pananaw, siya ay bahagi ng Trinidad ng mga nilikhang halimaw na may layuning panatilihin ang balanse ng kalikasan at ipakita ang kaharian ng Diyos sa iba't ibang dimensyon. Ang koneksyon ng Ziz sa Behemoth at Leviathan ay hindi lamang pisikal kundi teolohikal. Ang Behemoth ay karaniwang iniuugnay sa pisikal na lakas at tibay, simbolo ng paninindigan ng tao sa gitna ng tukso. Ang Leviathan ay kinakatawan ang kasamaan at mga lihim na panganib ng mundo. Samantalang ang Ziz naman ay simbolo ng proteksyon mula sa itaas, isang paalala na kahit gaano kalawak ang kaguluhan, may Diyos na nagbabantay mula sa langit. May mga kwento na nagsasabing sa huling panahon, ang tatlong halimaw na ito ay magkakaroon ng papel sa mga kaganapan ng katapusan. Sinasabi sa ilang apokripal na sulat na ang Diyos mismo ang magpapasimula ng labanan kung saan ang Ziz, Behemoth at Leviathan ay magiging bahagi ng huling piging ng mga banal, isang eskatolohikal na tagpo na puno ng simbolismo. Hindi ito dapat unawain bilang literal, kundi bilang paghahayag ng kapangyarihan ng Diyos sa ibabaw ng lahat. Ang paghahambing ng Ziz sa Behemoth at Leviathan ay nagpapakita rin ng pagkakaiba sa kanilang anyo at papel. Ang Behemoth ay parang dambuhalang hayop sa lupa gaya ng isang matikas na toro o elepante. Ang Leviathan ay isang dambuhalang nilalang sa dagat, parang higanteng ahas o dragon sa ilalim ng tubig. Samantalang ang Ziz ay tila agila sa sukat ng isang bundok, kayang lumipad lampas sa mga ulap at iniingatan ang kalangitan sa anumang banta.
Ang mensahe sa likod ng ugnayan ng tatlong nilalang ay malinaw. Bawat isa ay bahagi ng plano ng Diyos. Hindi man malinaw sa Biblia ang kanilang papel, ngunit sa pamamagitan ng mga sinaunang teksto, pinapakita na ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng dimensyon, mula langit hanggang lupa, mula dagat hanggang himpapawid. Si Ziz, bilang bahagi ng trio, ay nagpapatunay sa kabuuan ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya't kung ang Leviathan ay sumisimbolo sa takot at ang Behemoth sa lakas, ang Ziz naman ay simbolo ng kalinga at pananampalataya. Siya ang nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa, na may mga espiritual na puwersang inilaan ng Diyos upang tayo'y pangalagaan. Sa kabila ng kawalan ng popularidad sa mainstream na pananampalataya, ang Ziz ay nananatiling isang mahiwagang paalala ng langit na lagit-laging nagbabantay. Sa eskatolohiya o aral tungkol sa mga huling araw, ang Ziz ay hindi lamang isang halimaw ng alamat, kundi isang simbolikong nilalang na may mahalagang papel sa plano ng Diyos. Ayon sa mga lumang tekstong Hudyo, kabilang sa Talmud at Midrash, ang Ziz ay hindi nilikha para lamang mamangha ang tao sa kanyang laki, ito ay nilikha upang gampanan ang isang tiyak na layunin sa katapusan ng panahon. Sa ilang paniniwala, ang Ziz ay inilalaan ng Diyos bilang tagapagtanggol ng langit at bilang tagapagbalita ng dakilang araw ng paghuhukom. Kapag dumating na ang araw ng paghatol, inaasahang si Ziz ay lalahok sa isang espiritual na labanan laban sa mga puwersa ng kasamaan mula sa himpapawid. Siya ay magiging kasangkapan ng Diyos sa pagtatapos ng kasamaan at pananaig ng liwanag. May mga kwento mula sa mga sinaunang rabbinic writings na nagsasabing ang Ziz ay kikilos upang patigilin ang kaguluhan sa kalangitan sa huling panahon. Sa pagdating ng mga huling araw, ang bawat nilalang ay magkakaroon ng bahagi sa paglilinis ng sanlibutan. At si Ziz ang inaasahang tagabantay ng langit na sisigaw ng babala gaya ng isang trumpeta upang ipahayag ang pagdating ng Diyos. Ang imahe ng isang dambuhalang ibon na sumisigaw mula sa langit ay tila pahiwatig ng kapangyarihan ng Diyos na tumatawid sa katahimikan ng panahon. Hindi ba't sa bawat makapangyarihang kilos ng Diyos sa Biblia, laging may palatandaan sa kalangitan? Sa eskatolohikal na konteksto, si Ziz ay posibleng gamitin ng Diyos upang ihanda ang buong sangkatauhan sa muling pagdating ni Kristo.
Ang ugnayan ni Ziz sa paghuhukom ay hindi kailangang ituring na literal. Ito ay maaaring tanda ng soberanya ng Diyos sa lahat ng dako ng kalikasan. Tulad ng mga anghel, maaaring ang Ziz ay simbolikong nilalang na nagpapakita ng lakas ng Diyos at ng kanyang pagiging hari ng langit. Sa huli, ang lahat ng nilikha, kahit ang pinakahiwaga, ay yuyuko sa harap ng Diyos sa araw ng paghuhukom. Ang ilan sa mga paniniwala ay nagsasabi rin na sa huling piging ng mga matuwid, si Ziz ay magiging bahagi ng handaan kasama ng Behemoth at Leviathan. Ito ay isang makapangyarihang imahe ng tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan, na sa halip na matakot sa mga nilalang na ito, sila ay magiging bahagi ng dakilang plano ng Diyos sa pagbabalik ng kaayusan. Sa ating pagninilay, ang tanong ay hindi lang kung si Ziz ba ay totoo, kundi kung paano tayo maghahanda sa panahon ng paghuhukom na kanyang sinisimbolo. Ang presensya ng Ziz sa mga alamat at teksto ay paalala sa atin na ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Kahit sa pinakataas ng langit, may nagbabantay. At sa araw ng paghuhukom, ang lahat ng nilalang, kilala man o hindi, ay may bahagi sa kaganapan ng katuwiran. Ang Ziz, bagamat tila katang-isip sa paningin ng ilan, ay may mga aral na mahalagang pagnilayan, lalo na sa konteksto ng pananampalataya. Sa kanyang dambuhalang anyo at misteryosong presensya, ang Ziz ay paalala na ang Diyos ay lumikha ng mga bagay na higit pa sa ating pagkaunawa. Hindi natin kayang sukatin ang lawak ng kanyang kapangyarihan at hindi rin natin dapat limitahan ang kanyang paraan ng paglalantad ng kanyang kaluwalhatian. Ang pagiging bantay ng kalangitan ni Ziz ay isang imahe ng pagkaalerto at pananagutan. Sa Biblia, paulit-ulit tayong pinaalalahanan na maging handa sa pagdating ng Panginoon. Kung si Ziz ay nilikhang tagabantay ng langit, tayo naman ay nilikhang tagabantay ng ating sariling buhay at pananampalataya. Dito natin makikita ang kahalagahan ng spiritual vigilance. Isa pang mahalagang leksyon ay ang simbolismo ng Ziz bilang bahagi ng balanse sa pagitan ng Behemoth at Leviathan. Sa gitna ng kaguluhan sa lupa, Behemoth, at sa dagat, Leviathan, ang Ziz ay sumasaklaw sa himpapawid, isang paalala na ang Diyos ay may saklaw sa lahat ng aspeto ng mundo. Sa buhay natin, dapat nating tandaan na walang bahagi ng ating pagkatao, emosyon, isipan, kaluluwa, na hindi kayang abutin ng Diyos.
Ang katahimikan ni Ziz sa mga kasaysayan ay nagpapahiwatig ng silent strength. Hindi siya gaya ng Leviathan na sumisimbolo sa kaguluhan o ng Behemoth na nagpapahiwatig ng lakas sa lupa. Si Ziz ay nasa itaas, tahimik ngunit makapangyarihan. Dito natin matututuhan ang kahalagahan ng pananahimik sa presensya ng Diyos. Hindi lahat ng makapangyarihan ay maingay. Minsan, ang katahimikan ang tunay na lakas. May mga pagkakataon sa ating buhay na parang hindi natin nakikita ang kilos ng Diyos. Parang ang langit ay tahimik. Ngunit tulad ni Ziz na nananatiling nasa itaas, ang Diyos ay hindi kailanman nawala. Nandoon siya, nagmamasid, naghahanda, nagbabantay. Kaya't ang aral dito ay huwag mawalan ng tiwala kahit sa mga sandaling parang walang nangyayari. Ang Diyos ay laging kumikilos, sa paraang madalas ay hindi natin agad nauunawaan. Ang piging ng mga matuwid kung saan kasangkot si Ziz ay larawan ng tagumpay ng pananampalataya sa kabila ng misteryo. Isang paalala na ang ating pananalig ay hindi laging dapat umasa sa paliwanag kundi sa pagtitiwala. Hindi natin kailangang malaman ang lahat upang maniwala, sapagkat sa huli, ang pananampalataya ay tiwala sa Diyos kahit hindi natin nakikita ang kabuuang plano. Sa kabuuan, ang Ziz ay hindi lamang alamat, ito ay paalala ng pagiging kamangha-mangha ng Diyos. Siya ay Diyos ng kabuuan, ng lupa, dagat, at himpapawid. At sa lahat ng ito, iniiwan niya tayong may paanyaya, lumapit, makinig, at magtiwala. Dahil sa kanyang nilikha, kilala man natin o hindi, makikita natin ang tanda ng kanyang walang hanggang karunungan. Sa ating paglalakbay sa misteryo ng Ziz, hindi lang tayo humanga sa isang kakaibang nilalang mula sa sinaunang panitikan, natutunan din nating ang bawat bahagi ng nilikha ng Diyos ay may layunin. Maging ito man ay literal o simboliko, ang presensya ng mga tulad ni Ziz ay paanyaya na lumalim ang ating pag-unawa sa kapangyarihan ng Diyos na hindi nasasaklaw ng ating limitadong isipan. Sa gitna ng mga hiwaga at tanong, makikita pa rin natin ang kabutihan, kaayusan, at layunin sa likod ng kanyang mga nilikha.
Ang ating pananampalataya ay hindi nakatali sa kung ano lang ang nakikita, kundi sa kung sino ang Diyos na ating pinaniniwalaan. Ang Ziz ay paalala na may mga bagay na hindi natin kailangang lubos na maunawaan para makapaniwala, dahil ang tunay na pananampalataya ay pagtitiwala sa Diyos kahit sa mga bagay na mahiwaga. At kung ang langit ay may bantay tulad ng Ziz, tandaan mong ikaw ay may Diyos na hindi kailanman natutulog, lagi siyang nagbabantay sa iyo. Kung nagustuhan mo ang paglalakbay natin sa mahiwagang kwento ng Ziz at kung paano ito sumasalamin sa kadakilaan ng Diyos, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel at i-share ito sa iba. Marami pa tayong mga misteryo ng pananampalataya na dapat tuklasin at sama-sama nating haharapin ang mga ito, may pananampalataya at pag-asa.